Pinagtibay sa third regular session ng Sangguniang Panlalawigan ang kahilingan ni Governor Aurelio Umali na pumasok sa isang kasunduan sa pagitan ng Doctor Paulino J. Garcia Memorial Research and Medical Center para maging end referral hospital sa buong lalawigan ng Nueva Ecija. Ayon kay Doktora Josefina Garcia, Provincial Health Officer two, sa pamamagitan ng Memorandum of Agreement, magiging takbuhan ng P J G M R M C ng lahat ng mga pasyenteng nangangailangan ng mas mataas na uri ng gamutan, eksaminasyon at laboratorio na manggagaling sa mga district hospital sa probinsya. Sinabi din ni Doktora Garcia na ang mga pampublikong pagamutan na pinatatakbo ng pamahalaang panlalawigan ay mga level three hospitals na nangangailangan ng tulong mula sa level one hospital na tulad ng P J G para maihatid ang panlalawigang sistema ng serbisyong pangkalusugan.
Ang atin pong mga district hospital ay mga level three hospital po, kung kaya't um, mangangailangan po sila ng mga uh, matataas na uri ng eksaminasyon at uh, laboratory. Kung kaya gusto po nating makipag-M O A sa P J G para po ma, ma ibigay yun sa ating mga uh, kababayan.
Ang pagpasok din ani Garcia sa kasunduan ay kabilang sa kinakailangang dokumento para sa licensing ng mga pagamutan at para sa universal healthcare dahil isa na rin anyang integration site ang lalawigan na nasa preparatory phase na bilang bagong kasapi ng U H C. Matatandaan naman na nauna na ring inaprubahan noong nakaraang taon ng Sangguniang Panlalawigan ang pagdevelop ng Electronic Referral Network Program sa naturang pagamutan upang maging mas mabilis ang referral o paglilipat dito ng mga pasyente. Kasama si Jasper Balasote, Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.